Isa pong mapagpalang pagbati ang aking ipinapahatid sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at siyempre ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Ayan po. At doon naman po sa aking mga hindi pa subscribers ay ang pwede kong igarantiya po sa inyo, kapag ka napapanood po ninyo itong kagayang video ito at doon pa po sa mga darating na i-upload ko mga video, titiyakin ko po sa inyo, hindi lamang po kayo pagpapalain, so swertihin pa po kayo. <laughs> Ayan. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagtangkilik dito sa ating munting channel at ang pagpapala ay suma sa inyo. Maraming salamat po. At bagamat napakarami po nating mga dapat itapik, ay sabi ko nga po kung maaari, ay iiwasan ko na po yung ako mismo ang gagawa ng mga video. Dahil talaga nakakapanggigil po talaga itong mga nangyayari sa atin na kung saan nga po ay kabi-kabila dyan yung mga kuha na po eh. Kita nyo naman po siguro, hindi ko na kailangan ipakita pa rito. Kahit saan kanto, mga nag-a-addict po yung ating mga durogistang mga kababayan. Pagkatapos nilang maglango, magtatarget sila ng kanilang bibiktimahin, ayon, hindi lang nila riripin, papatayin pa nila. So yun po sana ang sinasabi ko po sa inyo, na lahat po ng inyong pupuntahan ay pakaingat po kayo. Kung inaakala nyo pong medyo iba na, ay kuha na po, umiwas na po kayo para hindi kayo mapahamak. Ganun pa man ay magkukan lang po ako. Sabi ko nga po, ayaw ko na pong magsalita kung maaari. At ipapakita ko lang po yung mga magkakaibang mga salo-salungat na mga pahayag ni Manny Pacquiao. Nung ito po ay dati itong si Manny Pacquiao ay galit na galit dito kay Samang Marcos. Actually, sabi pa nga niya, ipapakulong pang araw niya itong si Imelda Marcos. At talagang talamak daw talaga ang nakawan at sa gobyerno. Pero ang matindi po rito ngayon ay iba na po yung sinasabi. At Wala po, magkakaiba na po yung kanyang mga sinasabi ngayon. Kung noon ay galit na galit siya, ngayon naman po ay himod tumbong na po siya kay Marcos ngayon. So, ito po bang mga ganitong klaseng kandidato ay ating pa po bang tatangkilikin itong mga itong ganitong klaseng tao? Dito pa lang po napakasimple na po na itong taong ito ay walang sariling paninindigan. At hindi lamang po yan. Wala naman po talaga nagawa ito noong panahon ng siya ay senador. Ayan po.
Ang mga Marcos, billion, billion, trillion, trillion ang korupsyon.
Yan.
Tapos iboboto natin, talagang ang talino natin.
Lagi natin sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya? May kurap pang bansa na number one sa ekonomiya.
Grabe.
Ang mga Marcos, billion, billion, trillion, trillion ang korupsyon.
Yan po yung una.
Tapos iboboto natin, talagang
Kaya Manny Pacquiao versus Manny Pacquiao. Ayan po.
Lagi natin sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya? May kurap pang bansa na number one sa ekonomiya.
Ay nako, Diyos mio.
ang mga Marcos, billion, billion, trillion, trillion ang korupsyon.
Ano to? Grabe. Ano ito, Manny? So, sabi ko nga eh, nakakakwa na lang. Nakakangilo sa ngipin pakinggan ito. At ngayon po ay <clears throat> alam niyo po ba na ito pong si President Duterte ay sikat na sikat pala sa Taiwan? Imagine mo, mayroong isang kandidato doon ng kumakandidatong konsehal, ang ginamit po mismo na picture ay si mismong si President Duterte. Ganon po ang paghanga, ganon po ang pagrespeto nitong Taiwanese na ito dito kay President Duterte hanggang sa kampanya, sa pangangampanya niya ay gamit itong si President Duterte. Ayan po, panoorin po natin.
Naging viral ang isang kandidato sa Taiwan matapos gamitin ang larawan ni Pangulong Duterte sa kanyang campaign ad. Ayon sa kandidatong si Ren Chi Chen, hinahangaan niya ang determinasyon ng Pangulo ng Pilipinas para masugpo ang problema ng droga sa bansa. Ito ang balita ni Amiel Pascual.
Bukod sa pagiging kontrobersyal, si Pangulong Rodrigo Duterte na yata ang pinakasikat na naging presidente ng Pilipinas. Kahit na napakarami nitong kritiko, hindi maikakaila na marami ang humahanga sa kanyang mga polisiya. Ang katunayan dito sa Taiwan, isang city council president ang isinama pa si Pangulong Duterte sa kanyang pangangampanya. Si Ren Chi-chen ay tumatakbong City Council Representative ng Hualien City, isang siyudad sa East Coast ng Taiwan na may 230,000 na mamamayan. Aniya, ginamit niya ang larawan sa kanyang campaign ad dahil sa kilala si Presidente Duterte sa pagsusulong ng kampanya kontra illegal na droga.
为了要让我们的下一
Not only in Taiwan but now around the world, drug abuse is rampant, especially to let the next generation not to have contact with drugs. I am also concerned about the next generation's future. That's why we are spreading anti-drug awareness. We are hoping that our next generation and our citizens could live a drug-free environment.
代，大众都可以在这无毒的。
Ayon kay Chen, sa pamamagitan nito ay mas maipapaalam niya sa mga
Naging viral ang isang kandidato sa Taiwan matapos gamitin
Ayan po. See? Ganun po kasikat si President Duterte. Hanggang sa, imagine niyo Taiwan. At yan po, kitang-kita naman po natin, maging sa Amerika. Kay Donald Trump, napakalaki ang respeto ni Donald Trump sa kanya. Grabe. Tapos ganito, binabastos na lang nitong mga unggoy, ano, mga politician na ito. Anyway, ay ganito po yan. Ang sinasabi po ni Marcos, ang unang-una daw tumulong nung baha ng Yolanda sa Tacloban ay walang iba raw kundi si Francis Tolentino na MMDA. Ano po? At yan po yung sinasabi niya na <clears throat> siya po ay na kung saan naman makikita niyo yung reaksyon ni Kwan, reaksyon ni tawag dito ni Francis Tolentino ay parang kumbaga parang napapahiya yung pagkaka sabi niya nga si Francis Tolentino daw yung unang tumulong. Pero hindi po pala, si President Duterte pala, at ito mismo ang mapapanood natin. At maliwanag po na talagang sinungaling itong si Marcos. Ayan.
Ating mga kamay ngayon ay may bahid ng dugo.
At masasabi ko, nabanggit na po natin ang Yolanda. Alam niyo po, yan ang record po ni Senator Tolentino sa MMDA. Nung nasa Leyte kami, nasa Tacloban kami, walang dumadating po na tulong. Ang unang dumating na tulong ay galing kay Senator Tolentino ng MMDA. Unang dumating na tulong ay galing kay Senator Tolentino ng MMDA.
Totoo ba yan? Tanungin natin mismo ang taga-Tacloban.
Si President Rodrigo Duterte nga after 2 days naa na siya, nagdala siya kay siya pod igkasi nga taga Leyte. So siya ang una nga nitabang sa ato, nagdala og mga doctors.
So siya ang una nga nitabang sa ato, nagdala og mga doctors.
So siya ang una nga nitabang sa ato, nagdala og mga doctors og mga relief goods.
Mula third day ng Yolanda, nandito ka, walang mintis yung tulong nyo. Sa totoo lang po, kung hindi po sa tulong ninyo, hindi kami makabangon dito.
Nung nasa Leyte kami, nasa Tacloban kami, walang dumadating po na tulong.
See?
Si President Rodrigo Duterte.
Imagine niyo, napakasinungaling talaga. Mismong si Romualdez na yung nagsasabi. Ang nandun sa pasalamat, pasalamat, pasalamat kay President Duterte at saka dito sa malasakit ni President Duterte. Tapos sasabihin itong si Bangag na ito na si Francis Tolentino daw. Kaya hindi tuloy makakwan eh. Parang hiyang-hiya si Francis Tolentino eh. Grabe. Anyway, at mayroon pa po akong ipapanood sa inyo at para po <clears throat> at kukunin ko na lang po yung lilimitahan ko na lang po yung ako mismo ang mag-kokomento rito. Kaya po nagkalat na yung mga adik sa kalsada dahil po doon sa, natatandaan niyo po ba yung sinasabi ni Marvel na hindi naman daw masama yung magdroga? At maging itong si spokesperson niya na si Jean Fajardo. Colonel yan dati pero ngayon naging general na si Jean Fajardo, spokesperson yan. At pansinin po ninyo ha, nagkakanda utal-utal ha. Pansinin po ninyo.
Drug user as masama, kundi biktima sila. Kasi meron ding economic side. Gusto mong mag-extend ng iyong working hours. Take a case in point, yung ating mga konduktor, yung mga driver na nahuhuli po na pag nag-positive sa drugs, ang reason nila kasi grabe yung biyahe, kailangan nilang manatiling gising.
Nako. Nako po. At
Okay. Paano niyo po na-determine na merong violation on impersonation? So, ito ba, using lang yung
At sandali ha. Hindi ko po kasi ma-play itong tungkol dito sa kwan. Ewan ko ba kung bakit hindi ko ma-play itong tungkol sa ano to? Sa pag-ibig. Anyway, ay pansinin niyo po ito, yung panggigigil ni Ted Failon, ha? Pansinin niyo po ito. Gigil na gigil na po talaga si Ted Failon tungkol dyan sa kwan na yan, sa pag-ibig na yan. <clears throat> Ay, PhilHealth pala, PhilHealth, ayan.
Na pong iba pang pag-aaral na mas malaliman kung hindi ang COA report. Because after all, it is their constitutional mandate to do the audit. And I beg, plead, and pray that please open your eyes and study the matter. Dahil baka po ibang impormasyon na inyo pong tinatanggap. Mga kapatid, ito pong issue ay napaka-importante. Kaya nga sabi ko ho nung isang araw lang, Jeremy, tumawag na naman sa akin. At hindi po ang problema niya. No? From NKTI, kinakailangan ilipat yung pasyente sa heart center dahil daw po yung aorta ng bata ay namamaga na. And the same problem. Pagdating doon sa ospital po, paghahanap po ng kwarto. Sasabihin na naman, eh kasi humingi ka ng hindi ho suite room. Ordinary lang po na kwarto. Bakit? Maselan yung kondisyon. Alangan naman doon ka sa ward na punong-puno na at takaw infeksyon. So humihingi sila ng kwarto. Hindi ho dahil sa ito'y luxury. It's a necessity for the patient. Alam niyo, magkano pinahahanda sa kanila? 4 million pesos sa por Diyos po Santo. Lumalapit sa akin, saan ka makakahingi ng guarantee letters na naman? Para lang masiguro na bibigyan ka ng atensyon sa heart center. 4 million pesos, saan kukunin ng ganun kalaking pera? Hindi ba? So, yan po ang sitwasyon. Kasi nga, kung PhilHealth ang aasahan mo, magkano? 26,000. Di ba? Mga kapatid, this is a very, very big problem for all of us. Itong 2025, ito po yun. Kaya sa akin po dito talaga, nasaan na kayo? Nasaan na ang ating mga halal ng bayan? Nasaan na ang mga lumalaban sa katiwalian? Nasaan na ang mga lumalaban sa korupsyon? Nasaan na ang mga lumalaban para sa kalusugan ng bayan? Nasaan kayo ngayon? Kailan namin marinig ang boses niyo?
True FM.
Diba?
Kailan namin maririnig ang tapang nyo gaya ni Ma'am Fe?
Di po ba? Mga kapatid, nangyayari po ito kasi hinahayaan lang natin. At huwag nating hintayin ang pagkakataon na paggising natin wala ng pera ang PhilHealth. At hindi na po tayo aasikasuhin sa mga ospital dahil ang laki ng utang sa kanila ng PhilHealth. Bayan, kailan ka gigising?
Sa another 40. So total, 1 billion 164 million 900,000 po ang nawala doon sa pagbabalik ng 60 billion. So maraming pera, no? At parang ganun lang ba kadali na maglustay ng pera? Eh pera ito ng mamamayan. Kaya hindi natin din masisi yung taong bayan na nagagalit, na lumalabas na sa kalsada para manawagan na umalis na kayo dyan sa pwesto. Kasi hindi niyo ba talaga alam na kailangan may reserve fund? Kailangan establish yan before we say that there's excess fund? Di ba talaga alam o nagmamaang-maangan? Either way, hindi kayo dapat nandyan. Kasi you are just blind followers of the one sitting in Malacanang. Di ba? Either way, kasi ang mangyayari nito, this might cause the collapse of PhilHealth. Kasi mawawala, ubos na yung pera.
May ginawa ba? Wala.
Sa pa yan.
Lalo ka ng baboy ka. Wala kayong ginawa. Pataba lang kayo ng pataba. Ha? Buti pa during kay Tatay Digong. Parte ng pandemic yun. Pero kahit papaano, nakakasurvive ang mga Pilipino. Ngayon, grabe ang taas ng mga bilihin. Pati kuryente, tubig, tapos wala nang ginagawa ang Marcos admin. Tapos ngayon, lilinlangin mo kami na may nagawa ang admin ngayon kaysa admin dati. Come on.
Hindi ba dapat suportahan natin? Hindi pa maganda yan? Pag sila nabalik sa power, yung mga nakadispute na mga ari-arian, kayamanan na trilyon-trilyon, gold deposit, lahat yan, malilinis na yan at kaya na nilang i-transfer sa sariling account nila, sa personal account nila. Ang mga Marcos, billion, billion, trillion, trillion ang korupsyon. Tapos iboboto natin. Talagang ang talino natin.
Gago.
Duterte. Duterte pa rin. Kamu ka, si ate katawa. Ikaw te, ikaw te. Duterte pa rin.
Rally ng dilawan yan, pero Duterte ang sinisigaw.
Duterte pa rin. Duterte Marcos. Duterte.
Ay, nako, Diyos mio. Talaga rin naman. Grabe, rally po ng kwanyan, rally ng Dilawan. Pero Duterte po yung sinisigaw. Anyway, ay isa pa po, isa pa para lang po meron kayong kwan, yung parang hindi nakakaalam pa nito. At
Nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng Certificate of Candidacy.
Alam ko ninyo, ang suka ang kalaban ng tanso. Ang suka ang kalaban ng pekeng ginto. Hindi man po ako gumagawa ng suka, subalit nung ako ho ay bata, maraming beses din naman akong nautusang bumili ng suka ng aking ina. At wala pong nakakahiya doon. Sapagkat bagamat ako ho ay nakabili ng suka ng maraming ulit at nautusang bumili ng suka ng maraming ulit, may diploma ho ako at nakapagtapos ako ng kolehiyo. Meron akong diploma at nakapagtapos ako ng abogasya.
ayun. Ayun na.
At higit sa lahat, meron akong certificate na nagpapatunay na ako ay isang ganap na abogado.
Ayun. Ayun ang kwan doon. Ito pa ang isa. Para lang po kwan, kaya sabi ko nga po, iwasan ko na po kasi yung ako mismo ang gagawa ng video dahil nagiinit po agad ang ulo ko. Dahil nga lalo na nga po pagka kitang-kita ko po kasi itong mga napakarami nating mga kababayan ang gutom na gutom. Wala po talagang masaing. At hindi po sa ako'y nagmamalaki at paulit-ulit ko pong sinasabi ito. Kaya ko po paulit-ulit na sinasabi na marami kaming iniikutan para lang po sana ay magising itong ating mga politikong mga kawatan. Pero hindi rin po eh, kaya stop ko na po yan, mga pagsasalita na ganyan. Basta ako po ay tutulong na lang dito sa mga kababayan ko na kung saan ay ito naman po ay aking tinutulungan noon pa. Matagal na pong panahon na ako ay tumutulong. Pero sa kasamaang palad nga po ay talagang wala, hindi po tayo naririnig nitong ating mga nandyan na mga mambabatas. Ganun pa man, ito na lang po ipapanood ko, baka po hindi pa ninyo alam, at least yung mga hindi pa nakaalam ay malalaman ninyo yung mga nangyayari. Ito na po.
Ay salakay.
Yun ang masakit.
Yun ang masakit. Para lamang mapagbigyan yung kagustuhan ng iba na magamit ang pera ng bayan upang ipamigay na magamit sa kanilang re-eleksyon. Sapagkat nangangamba sila na sa lahat ng palpak na pinagkagagawa ng gobyerno ay baka matalo sila itong midterm elections at kahiyahiya ang kasalukuyang administrasyon.
Natutunan ko kay PRRD, isa lang naman <laughs> talaga ang, actually sa totoo lang, he never taught me anything. Pinabayaan niya ako to learn on my own. Pinabayaan niya ako na mahirapan. Pinabayaan niya rin ako na matuto and to discover the things that I need to discover as a local chief executive. But isa lang ang sinabi niya sa akin. Sabi niya sa akin, "You were born to work for this country." So I was not really given a choice. Parang pinaintindi sa akin na that is the legacy of the Duterte side of me, na lahat kami ay working for the community and not for ourselves.
Ayan. So talagang kuwan eh.
Di karon sa Team Marcos o Team Duterte, kinsa man
Guys, tingnan nyo guys. Walang pumapansin. Wala.
Ito pa, walang pumapansin, kaway ng kaway.
Wala na. Laos na laos ka na. Oh my God. Wala nang pumapansin sa'yo. Laos ka na.
Kaway ng kaway si Kuan, si Marcos. Wala naman pumapansin. Isa pa ito, kaway ng kaway oh. Wala naman pumapansin sa kanya. Ayun oh, tingnan nyo. Kawawa. <clears throat> Ayan. Naaawa ko din sa mamang ito. Grabe. At ito pa yung isa.
Commission on Audit noong December 1, 2024. Commission on Audit noong December 1, 2024. Nakasaad sa naturang dokumento ang unmodified opinion ukol sa mga dokumento na isinabmit ng mga opisina ni Vice President Sara Duterte. Ibig sabihin ng unmodified opinion ay maayos na naipakita ang mga financial statements ayon sa pamantayan ng batas. Sa hindi malamang dahilan ay nagtataka ang mga Pilipino kung bakit ayaw itong ibalita ng mainstream media. Kung meron man banggitin ang iilan tungkol dito, ay pilit pa rin ipalabas na si Vice President Sara Duterte at ang OVP ay may mga maling ginawa.
Matapos ang masusing pagsusuri, inilabas ng COA ang kanilang Independent Auditor's Report, kung saan tinukoy nila ang resulta ng pag-audit sa financial records ng Office of the Vice President. Sa ulat na ito, malinaw na sinabi ng COA na ang mga financial statements ng OVP ay present fairly o maayos na naipakita. Naglabas na ng Commission on Audit noong December 1, 2024.
See? Ayan po at walang nilabag si VP Sara doon sa idinidikdik nilang 125 million na confidential fund. Mismong COA na po yan ang nagsasalita. Anyway, siguro po ay hanggang dito na po lamang. At sana po ay kahit papaano ay may napulot kayo na doon sa mga lahat po ng aking ipinakita rito, panonood sa inyo, ay sana po ay may mapulot kayong kahit papaano ay bago sa inyo. Bagamat yan po naman ay nandyan po yan sa kabi-kabila pong mga media, social media platform po yan. So maraming salamat po at ang pagpapala ay sumainyo. Swertihin nawa yung makakapanood ng lahat ng mga video ko, lalo na po yung mga i-upload ko pang mga video. Maraming maraming salamat po.